Ako nga pala si Mang Dado, singkwenta y tres anyos, janitor at maintenance sa isang public high school dito sa Laguna. Dalawamput limang taon na ako sa trabaho. Marami na akong nakita sa eskwelahan, mga estudyanteng pasaway, mga gurong istrikto, pero may isang gabi na hindi ko makakalimutan. Taong two thousand nine, buwan ng Hulyo. Malakas ang ulan. Walang pasok dahil may bagyo. Pero pinapasok pa rin ako para maglinis ng mga silid-aralan. Alas diyes na ng gabi ako natapos. Dumaan ako sa covered court para mag-shortcut papuntang gate. Tahimik. Basa ang sahig. Pero sa gitna ng court, may nakita akong babae, nakaputing uniform. Basa ang buhok, nakaupo sa bench. Hindi gumagalaw. Nilapitan ko. "Ma'am, bawal po kayo dyan. Baka madulas kayo." Pero hindi siya tumitingin sa akin. Nung malapit na ako, doon ko napansin. Iba ang uniform niya. Luma. Parang galing pa sa dekada nobenta. At yung buhok niya, basang-basang nakatakip sa mukha. Tumigil ako sa paglakad. At nung tumingala siya, wala siyang mukha. Walang mata. Walang ilong. Walang bibig. Parang pinunasan ang buong mukha at iniwang blanko. Tumakbo ako. Hindi na ako lumingon. Diretso ako sa guardhouse. Pagdating ko ron, hingal na hingal ako. Sinabi ko sa gwardiya ang nakita ko. Pero ang sagot niya, ako lang daw ang taong pumasok sa campus buong araw. Binuksan namin ang C C T V ng covered court. Gusto kong patunayan ang nakita ko. Pero sa video, ako lang ang nandoon, nakatayo sa gitna ng court. Parang may kinakausap. Pero wala akong kaharap. Kinabukasan, kinausap ako ni Mang Kanor, isa sa mga pinakamatandang janitor sa school. Sabi niya, Hindi raw ako ang unang nakakita sa babaeng yon. Noong nineteen ninety-one, bumaha ng malakas sa lugar namin. May estudyanteng babae raw na natrap sa ilalim ng bleachers ng covered court. Hindi siya agad nahanap. Tatlong araw bago natagpuan ang katawan. Simula noon, kapag umuulan ng malakas, nagpapakita raw siya sa gitna ng court. Nakaputi, basa, tahimik lang, nakaupo, naghihintay. Simula noon, hindi na ako dumaraan sa covered court kapag umuulan. Kahit anong ikli ng shortcut na yon, mas pipiliin ko na ang mas mahaba kahit madilim. Kasi minsan, ang mga multo, hindi sila naghahabol. Hindi sila sumisigaw. Tahimik lang sila. Nakaupo. Tinitingnan ka gamit ang mga matang wala. Maraming kwento sa eskwelahan. Pero ang iba, ayaw ng paulit-ulit. Gusto lang nila may makaalala.